Makigsapol ang Western Visayas Transport Cooperative sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board 6 agud magduso sang dugang nga piso sa pamasahe bangod sa padayon nga pagtaas sang presyo sang produktong petrolyo. Sa interview sang Bombo Radyo kay Western Visayas Transport Cooperative President Raymundo Boyet Parcon, iya ginpahayag nga nagapugait na ang halos tanan nga drivers sa mataas nga presyo sang produktong petrolyo kag halos indi na makasustener ang ila kita sa ila mga kinahanglanon. Dugang pa sini nga suno man sa Department of Transportation nga pag-aaprubahan nila ang 1 peso nga saka sang pamasahe sang tuig 2024 pa kuntani, apang tubtob subong nga tuig 2025, wala sa gihapon sang sabat. Matandaan nga sang nagligad nga Martes nagsaka sang 1 peso and 70 centavos ang kada litro sang gasolina, kag nagsaka naman sang 2 pesos and 70 centavos ang kada litro sang diesel.
Tawag emergency meeting ang Alliance kay para maistorya namon kung ano ang amon nga pagahimuon, no? Kag kung ano aton nga i-counter sila, either ma-file kita petition, kay nag-file petition ng ligad ang nasyonal, suno man sa DOTr is i-approve nila ang 1 piso, no, nga increase ang aton nga plitihan. Kay hasta subong, daw wa gid kita nakabati sang balita, no? Damo gani karon kay ti gahimos kita pakadto sa opisina. Kadtuan ta karon sa ang LTFRB. Kay kung ano na tong petisyon sang nasyonal, sang Piston nga kung approve na bala ang 1 piso nga increase, no? Kay ti subong di gid naton maagwantahan ini nga asod-asod nga sinakaay sang aton nga diesel, no?
Nabatian ang pahayag ni Chairman Raymundo Boyet Parcon.